Nandun akong Manila, Pasay, Makati, kahit ako mayayayat. Kasi yung tiyan ko maliit. Dati malaki ang tiyan ko dati mataba ako. Ngayon, hindi ako mataba. Maliit ang tiyan ko. Dati apply ako artista eh.
Bahay ni Kuya?
Hanapan akong ID.
Oo.
Nari, hanapan ID.
Hmm.
Nari, may ID ako. Makapasok ako. Tanggapin ako. Walang ID. Hindi, walang tanggap.
Anong sabi sa'yo ng guard?
Dati, sabi ko, kuha ka ng ID, tas antayin kita dito, tanggap ka ng bahay ng suya. Yung mga barangay Manila, ayaw nila akong bigyan. Dati Manila, wala akong bahay. Anong meron ng bahay ng suya? Yung talog, meron winimpon.
Artista. Oo, may internet.
Tapos yung tulugan ko, aircon.
Oo.
Malawak talog yun.
Oo, malawak.
Ito ko pasukin eh. Yung tuloy di ako pasukin eh. ABC, yung 500, pambayad ng doktor. Dati yung 500, ayaw nang bigay tayo.
Mali.
Ha?
Mali. Di ba nung ano, ba't ka umalis? Nagpaalam kay Boss BB. Dumiretso ka ng Manila.
Dati, napayagan ako eh. Nandun akong,
Pinayagan kang pumunta ng palengke.
puntang,
Pero hanggang palengke lang, bakit nag-abot ka ng Manila?
para akong, na yung bus, hihinto yung bus. Tapos yung lalaki, baba yung lalaki yung bus. <laughs> Nasyat ako, tapos puntang Manila bus. Tapos naman, nasarating akong Pasay, Makati, Manila. Tapos ninimos muna ako. Ang ninimos ako, mga tao sa Lapadingi. Tapos na nabuo ko yung 300. <laughs> Tapos, <laughs> yung may-ari ng bahay napuntahan ko. Tapos yung may-ari ng bahay, hindi ako tanggap.
Hmm.
Dati yung may-ari ng bahay, marami nang natira.
Hindi ka kasi nagbayad.
Oh.
Hmm. Patingin ng ano mo, ba't ang bigat ng bulsa mo, ang dami mong napalimos.
Ha? Ito. Ito.
Walang gustong-gusto mo mga labit tingi, ah.
Oh.
Uy, ang dami, barya.
Ang dami.
Paano ka manghingi? Ang dami niyan, ah.
Ito, apat yung 100 to eh.
100, ibig sabihin marunong ka pala magbilang. Uy, hindi lang. Sige nga, lakas mo nga.
Oh, no. <laughs> Ang dami.
Marunong pa pala magbilang. Paano? Sige nga, tignan natin kung marunong magbuo ng 100.
Yeah, 15, 20.
Uy.
Tapos ito naman.
Ilan na?
20, tapos kwenta. Tapos ito naman, ito 20, tapos ito 20, tapos ito naman, 100.
Oy, very good. Marunong, no? Marunong po si Vandam. Marunong pala talaga to, ha? Hindi mo na kayo maisan, Vandam. Marunong ka pala talaga. Biruin niyo po.
Ito,
Dinala siya ng Daddy Frankie dito sa Malasiqui.
kwenta.
Tapos nung unang umalis siya, nakabalik siya ng Makati. So, palaisipan sa amin nung una. Tapos ngayon, pangalawang pagbalik niya, nakabalik siya ulit. No? So, marunong talaga si Vandam, pati magbilang.
Ano hintay mo? Kain na. Yung tape, mainit pa, bago pinsa, bago gising ako.
O, sige, kape ka muna. So, gising, umitim ka Vandam eh, oh. Tapos nangayayat ka.
Dati, mataba. Nandun akong Manila, Pasig Makati, kahit ako mayayat. Kasi yung tiyan ko maliit. Dati malaki tiyan ko dati mataba ako. Ngayon, hindi ako mataba. Maliit ang tiyan ko. Dati yung tiyan ko hindi malaki, maliit ang tiyan ko. Dati mayayat ako eh. Dati isang taon na walang kain.
Isang taon, eh, 3 linggo ka lang nawala.
Oh. Dati lahat ng mga tao, nilimusan ko, ayaw nila akong pakainin.
Bakit daw?
Oh. Dati yung pera ng mga tao, dadamitin nila, pambili ulam, bigas, oh, para sa pamilya, mga asawa nila, mga anak. Uunahin nila, <laughs> unahin nilang sawang anak, ang pambiling bigas, ulam. Matapos unahin, <laughs> mabigay tayo, unti lang barya. Oh.
Buti binigyan ka pa nila.
Dati, yung hinabi ko ng tao, mga tao, pakainin mo ako, ang tiyan ko, walang laman. <laughs> Tapos yung lalaki, maawa sa akin. <laughs> Bibili akong pares. Oh, bibili akong pares, sila o bayad, mga tao. Oh.
Nakita ko yung ano mo, post mo sa...
Yan.
Ba't iba na naman ang Facebook mo? Ang galing mo talaga. Paano ka nakapagawa ng Facebook?
Oh.
Nakita ko sa post mo, may galing ka kay Kuya Pinoy Big Brother, ah.
Dati, apply ako artista eh.
Bahay ni Kuya?
Hanapan akong ID.
Oo.
Nari, hanapan ng ID. Nari, may ID ako, makapasok ako, tanggapin ako. Walang ID, hindi, walang tanggap.
Ba't hindi ka tinanggap sa bahay ni Kuya?
<laughs> Hanapan ng ID, hanapan ng ID barangay. Oh.
Ba't ka nagpunta doon?
Dati, sinabi ko tulad ka. Tulad ka, asli akong artista, yung Bahay Suya. Atong ID mo? <laughs> Walang ID. Tama, <laughs> kuha ka ng ID barangay, tapos may ID ka, pakita mo sa akin, tanggap ka ng Bahay Suya. Oh.
Anong sabi sa'yo ng guard?
Dati, dati, tapos, sabi ko, kuha ka ng ID, tapos, antayin kita dito, tanggap ka ng Bahay ng Suya. Yung mga barangay Manila, ayaw nila akong bigyan. Dati Manila, wala akong bahay.
Kasi tinatanggap sa bahay ni Kuya, ano, hindi bulol.
Ano? Talagang diretso yung salita ko.
Dapat po, oo, diretso salita.
Anong meron ng bahay ng Suya? Yung talog, meron winimpon.
Artista. Oo, may internet.
Tapos yung tulugan ko, aircon.
Oo.
Malawak talog yun.
Oo, malawak.
Ito ko pasukin eh. Yung tulad ka, di ako pasukin eh. Sarado yung tik eh.
Hindi ka kilala eh, dapat nagpakilala ka. Ako yung artista kay Daddy Frankie, kamo.
Ano sabihin ko dun? Sabi, tulad ka, akong artista ni Darangke, pasukin ba bahay ng Suya?
Sayang, di mo sinabing gano'n eh. Kung sinabi mo sana, nakilala ka.
Para makapasok ako sa loob.
O malay mo,
Hindi, hanapan ng ID. Para makapapasok.
di ba may ID ka sa barangay?
Oh,
PWD?
pwede yun.
Oo.
Papakita ko para tanggap ako ng bahay ng Suya. Yung bahay ng Suya, tatanungin ako.
Oo. Papatulogin ka, siguro sa pwede ka na VANDAM dito tagahugas ng plato.
Ano sabi ng bahay ng Suya, sabi?
Payag ka?
Lato.
Oo.
Basuya, marami pararo doon, marami.
Palaro?
Oh, iba-iba yung pararo ko doon.
Ano bang talent mo?
Ito ko yung tali ko, nga, ito ko, bata, ihra ko, ti Tumay, ito yung bata Piapo.
Extra ka sa Coco Marte, Batang Quiapo? Sige nga. Uy, uy. May tunog ka. Uy. Uy, machine gun. Up, up, up.
Basuka.
Tika lang, tika lang, sabi ni Kuya. Parang nakita ko, napanood ko na yan eh. Hindi na obra sa akin yan, VANDAM.
<laughs> Napanood mo?
Oo, napanood.
Basuya?
Oo, napanood ko na yan sa bahay ni Kuya.
<coughs>
Wala ka bang ibang talent? Ano pang talent mo, VANDAM?
Para tanda pang bahay na suya.
Oo.
Ano, okay na. Tantap ako.
Hindi pa.
<laughs> Bakit di pa?
May mas marunong pa sa'yo, sabi ni Kuya, kanta ka na lang daw.
Bansuya?
Oo, kanta ka na lang.
<laughs> Tanta ko.
Oo, kanta ka.
Sam, sino kasama ng Balasuya? Puro, mga kasama ko lahat, puro babaeng artista lahat, mga kasama ko lahat doon.
Artista, magaganda. Kanta ka muna daw para makatanggap ka.
Jing yo wa, ya jing yo yin jing da, jing yo yo xiong jing ji, da jing yo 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 wa, ya jing ji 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 da ji ji ji, ya yo wa jing jing da, jing jing yo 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 yo, ya yi yo yo di di, da jing yo yo yin yo wa, yin jing da xi yo yo yi, jing da yin yo xi da wa, jing jing da yin jing jing di, jing da xiong go wo wa xin jing xiu yo xi.
Up. Vandam. Hindi ko naintindihan, Vandam.
Pare, yung butas yung suya, nakuha mo? Sam,
Wala bang ibang talent, Vandam?
Sam, patingin, patingin, patingin.
Balita ko, marunong ka magtawag ng jeep.
Sam,
Saan ka ba dati nagtatawag ng jeep, Vandam?
Sam, pa. Oh, Balikawak, Moinos, Pasdaran, Piapo, Busuya, Malabon, Labutas, Balikawak, Piapo, Busuya, Marilao, Ikawi, Bulacan.
Ano yung Balikawak? Saan yung Balikawak, Vandam?
Doon na, Balikawak. Tapos yung tabila,
Vandam, tayo ka, Vandam.
Labutas. Yung tabila, Malabon.
Kunwari, ako yung pasahero mo, Vandam. Punta ako Balintawak. Paano ka tatawag?
Balikawak, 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 Balikawak.
Hindi ba ako maliligaw dyan, Vandam?
Hindi, <laughs> tama na eh. Tatay, taka yung Balikawak, palengke. Oh.
Magkano, Vandam, doon?
Yung Balikawak, 20 lang, pasahe. Oh.
Punta ako ng munisipyo, Vandam. Samahan mo ako tayo ng birth certificate.
Puti-puti, kike. Tate, paparay kita, tate.
Sige.
Ano?
Balintawak lang ako.
Balikawak. Hindi, sasakay kita, tate. Tate, sakay ka na. Oh, tapos nung
Anong tatanong ko doon sa munisipyo, Vandam, pagdating ko?
sabi mo, tito ng Dito ng Manila. Oh.
Kuha na ng birth certificate.
Oh, tapos yung puti-puti, tapos yung rabintate, nabigyan akong 5 piso.
Sasama ka na sa akin, kuha tayo ng birth certificate. May birth certificate ka na ba?
<laughs> Wala nga eh, wala akong puti-putik eh.
Ay, saktong-sakto, sama ka na sa akin. Para makakuha tayo ng birth certificate.
Tam, pati yung bahay ng suya.
Ay,
Sarado, tapos yung bahay ng suya, dabi, bukas yun. Yung bahay ng suya.
wala ka pa palang birth certificate, VANDAM. Hindi ka pa pwede dito sa bahay ni Kuya.
<laughs> Diyan, papakita ko ID pati putik-putik, para tanto pa ko bahay ng suya.
Kuha ka muna ng birth certificate mo.
Tam, ano pagkain ni Basuya? Puro masarap ang mga pagkain ni Basuya.
Oh, masarap.
Ano?
Pag may birth certificate ka na, pwede ka na.
<laughs> Meron putik-putik.
Hindi ka pala VANDAM mapatatanggap, wala ka palang birth certificate. Paano yan?
<laughs> Hindi, kukuha kong putik-putik, pati ID para pakita ko si Banasuya. Para si Basuya maawa sa akin.
Eh, paano yan? Gusto ka nang ampunin ni Kuya Val. Ayaw mo pa. Hindi may birth certificate ka na sana.
Sino?
Si Kuya Val.
Ti ban, ampun na dadala ng sa bahay saman.
Oo. Oo. Si Kuya Val, may kuya ka na, may papa ka na, may mama ka pa. Oo. Di ba?
Leto, may suya ako, merong mama.
Kompleto. Ayaw mo kay Kuya Val eh. Choosy ka pa eh. Sino gusto mong ampon sa'yo?
Ha?
Sino gusto mag-ampon sa'yo?
Ito ko, ti Drangke, tatay ko si Drangke. Oh, tas si Mami Martin, nanay ko.
Anong gusto mo? May gusto ka bang sabihin kay Daddy Frankie at Mami Rochelle?
Ato si Mami Martin, atalog. Atalog di.
Oo.
Mami Martin, Daddy Frankie. Ikaw ang amo ko, Mami Martin. Ito ko titinigaw sa'yo, Mami Martin. <laughs> Tati, Daddy Frankie, tanan, mabait ka sa akin. Mabait ka sa'yo.
Ano may papangako mo na hindi ka naalis?
Darangke, tunod din ako alis. Dito lang ako para tataba ako, para kakain ng madami, lalaki tiyan ko. Doon, Manila, Pasay, Makati. <laughs> Tapos, Elementary Tulukan. Nilimos ako lahat ng tao. Talapitingi, ano lang bigay. Oh.
Ayaw nila bigay sa'yo.
Oh.
Ano ka, humingi ka ng tawad kay Boss GB.
Salamat.
Mga dami ko yan, Pasibi.
Morning, boss.
Ha? Ano to? Dala mo kagabi?
Ito, Pasibi. Pasibi, bigyan tayo, Pasibi. Ito, Sam, bigyan tayo si Bitag.
Ay, galing ka rin kay Tulfo.
Pasibi. Oh, si Bitag. Ito, si Malatayaw. Ito, si Bitag. Tatay,
Ano sabi sa'yo ni Tulfo? Ba't hindi ka tinanggap doon?
yung Pasibi. Pasibi, yung opisina ni Bitag, si Bintoy po. Sabi, Bitag, Bintoy po. Pasukin ba ang opisina mo? Tatay, yung si Bitag, Bintoy po, dalawang security guard. Hindi ako pasukin ng opisina. <laughs> Tatay, alam nila, wala akong ligo eh, madungas ako eh.
Bandam, Vandam. Nakausap mo na si Daddy Frankie.
<laughs> At gisingin mo si Terangke.
Nagpaalam ka na.
Hindi, gisingin mo. Hindi pa nga eh.
Eh,
Hindi, basta gisingin mo si Darangke. <laughs> Alam niya, dito ako.
pagod na pagod kasi kami kagabi.
Ata si Mama Marite.
Anong oras na kami nakauwi?
Si Mama Marite.
Anong oras nakauwi eh?
Ano na po? 11 na.
Hindi.
Ay, 11, no? Alas 2 na, madaling araw.
Ata si Mama Marite, sa loob.
Sino kasama mong pumunta dito?
Alas 2, alas 2 na madaling araw.
Alas 2 na madaling araw, pumunta ka dito.
Ako lang. Oh.
Alam na alam mo na kahit gabi na siya.
<laughs> Tatay, sasakay akong ratikan eh. <laughs> Mumukhaan ako eh.
Ay, nangumukhaan ka.
Oh. <laughs> Bidbrin na eh. Bidbrin sakay. Wala nang bayad eh.
Nakakahiya na yung
Best TV. Oh.
nakakahiya na yung ginagawa mo, Vandam.
Ba't pa iya?
Siyempre, nakakaistorbo ka ng ibang tao.
Oo. Alam mo, yung PCB, tatay, tatay, alam mo, CB, dahil ko mayroon pa eh. <laughs> Ayaw nila ako tanggap eh, PCB. Oh, tatay, mga bahay na mayroon bahay, lahat, puno lahat, wala nang pikante, puno lahat ng lupan. <laughs> Hindi na ako tanggap eh, mayroon bahay. Oh.
Gaya ng sabi ko nga, ulitin mo pa.
Oh.
Hindi na ako maawa sa'yo. Eh, lalo na si Daddy Frankie, magagalit na sa'yo.
Yeah. PCB, PCB, di ko ulitin, PCB, promise.
Yan na lang lagi sinasabi mo.
Oh, hindi ko ulitin.
Kapag lalayas ka dito.
Alam mo, PCB, ako PCB, doon ako tulog pamuning. Alam mo, pamuning, asyata ng tulay.
Pamuning, oo.
Oh, pamuning.
Hindi pamuning, kamuning.
Kamuning o pamuning?
Pamuning. Ang asyata ng tulay, pamuning.
Kamuning.
Anong ginagawa mo doon sa silong ng tulay na sinasabi mo?
<laughs> Ito, atabing 37 sa puso, ito yung pamuning. Doon ako tulog. Tapos, <laughs> napunta akong 7, hinanap ko Surtikat.
Tingnan mo, alam na alam na.
Surtikat, hanapin ko si <laughs> Si Diti Kasoko, yung turitikan.
Suho, hindi suko.
Di Kasoko. Patawag mo ti Diti Kasoko. Sabi mo, nandito akong talabas ng tala 7. Yung turitikan, ayaw na tawagin, busy ti, diti,
Suho, ay hindi suko.
hindi,
Magagalit, maririnig ka ni Jessica Suho, eh, sabihin mo suko.
tawagan. Ito sabi, tawag, tawag, diti Kasoko.
Suho.
Busy ti, diti Kasoko eh.
Maalak ka.
Basibe,
Pagagalitan ka lang.
yung tala 7, sabi ko,
Papaampon ka?
hindi, asli akong artista sa puso eh, asli akong artista, tala 7. Ito, alam mo yung,
Alam mo, VANDAM, di ka talaga nakikinig sa mga sinasabi ko. Anong pinagkagagawa mo, artista?
alam mo yung, basibe, alam mo yung diamond ng tulip pula, tapos diamond ng green, diamond ng blue, ano tawag yun?
Encantadia.
Oh, ito, sasali ako dun eh.
Ano ka doon? Pwede ka doon, duwende. Oo, bagay na bagay.
<laughs> Basibe, pwede ako dun, basibe, pwede.
Hindi ka pwede dun.
O kaya
Hindi, para tanggapin nila ako, pwede yun.
palitan mo si ano, si Imaw.
Sino?
VANDAM,
Ako papalit doon.
palitan mo na ako dito.
<laughs> Basibe, papalit ako doon, basibe, ako papalit doon, pwede yun.
Oh. Ikaw si Imaw. Gusto mo, Imaw.
Ano tanggapin ako doon, basibe?
Hindi pwede kasi hindi ka nakikinig sa mga sinasabi ni Daddy Frankie. Papalitan, pwede ka doon kung nakikinig ka sa mga sinasabi namin.
Basibe, ano,
Bawal doon ng matigas na ulo.
Bawal doon ang matigas ang ulo.
basibe, ano? Basibe, anong area ng pantay dyan? Ano area? Ano, palyaso?
Iniiba mo, ayaw mo talaga ng pinagsasabihan ka, iniiba mo agad yung kwento eh.
Hindi, palyaso nun. Palyaso, basibe, Saida.
Sige na, VANDAM. Magkape ka muna, kape ka muna. Mamaya ulit, papaalam ka kay Daddy Frankie kung papayagan ka, ha?
Oh, hindi may talo ng pantay eh.
O, sige, mamaya na.
Oh. Oh.
So, hanggang dito muna, ha?
Oh.
So, pagkatapos magkape, pahinga ka, tapos antay mo magising si Daddy Frankie.
Pahinga. Di yung cellphone ko eh.
Kasi maga pa, alas 6 pa lang.
Kukuha ko sarap eh.
Hindi, mamaya na yan.
Amen yun.
Basta makinig ka muna, tapos magkape ka.
Oh. Tatapi ako.
Tapos, mamaya, kung papayagan ka ng Daddy Frankie na bumalik ulit, na kay Daddy Frankie ang desisyon, ha?
Oh. Oh. Para titirang kay maawa tayo. Para tanggapin ako. Para papayagan ako.
Ano sabihin mo sa mga fans?
Mga pan, mga dowe, titirangke, tanggapin ako, tapos papayagan ako titirangke, maawa titirangke, mabalik ako sa bahay ni Tirangke, tanggap na ako. Tapos, dadawa kong maraming video, puro bagong video. Dadamihan ko yung mga video ko. Oh.
Iyak ka muna para umiyak.
Video.
Hindi ka naman nakakaawa, Vandam.
Gusto namin, Vandam, gusto namin magbago ka. Ah, alam mo, yung, oo, makikinig o magbagong buhay.
Babago ba? Dati, bagong buhay na ako eh. Oh, titinig ako eh. Oh.
Hindi yung kagawa ka ng video, hindi importante sa amin. Ang mahalaga sa amin, magbabago ka, makikinig ka sa mga payo namin.
Oh, titinig kong payo.
Para may kwenta yung pagtulong namin sa'yo. Kasi kung hindi ka nakikinig sa amin, hindi ka nakikinig sa mga payo ni Daddy Frankie, walang kwenta yung pag-stay mo dito.
Hindi.
Gusto namin kapag nag-stay ka dito, may pagbabago yung buhay mo.
Sige, titinig ako. Babago na ang buhay ko.
Oh.
Tapos,
Gusto mo ba, gaya ng sabi mo, gusto mo ba ulit matulog sa ilalim ng tulay? Ilang araw ka natulog sa ilalim ng tulay?
isang linggo na eh.
Isang gabi.
Pamuning eh.
Oh, anong, ay di, na, ano doon? Hindi maganda doon, di ba? Malamok.
Manamok. Walang wifi doon pamuning eh.
Eh, talagang,
Gusto mo yan, di ba? Di ba tinanong ka namin?
Walang wifi doon pamuning.
Anong gusto mo? Di aircon o di lamok?
Ha?
huwag ka nang ano ah.
Ah.
Namamaya, ano yung ka doon ng mga tao? Wala na, mababalitaan na namin sa Channel 7, si Vandam, alaga ni Daddy Frankie, hindi nagising. Gusto mo ba yon?
Ano yung pamuning? Tara 7?
Oo.
Tapos babalita ko 24 oras.
Oo.
Oh.
Oo, nasa balita na.
Nasa balita ka na.
Vandam, headline.
Sino babalita? Si Miyangko.
Si Miriam ko, tapos
Oo.
Sabi ni Miyangko, sabi.
si Jessica So.
Sabi ni,
Vandam, natulog sa ilalim ng tulay, hindi na nagising. Gusto mo ba yon?
hindi po, Bisibi.
Tapos si Mike Enriquez biglang nagising. Sabi niya,
<laughs> Babangon si Mike Rete.
<laughs>
Bisibi, babangon yun. Babalita si Mike Rete.
Uminom ka.
balita niya.
Sabi.
Ayoko yung mga sinasabi mo.
<coughs> Excuse me po. <coughs> Excuse me po.
Bon.
Alaga ni Daddy Frankie. 24 oras. Natulog. Hindi nakahinga. <coughs> Kaya tigok. <coughs> Excuse me po.
Tingnan mo.
Bisibi, galing kong 57, di ako pasukin. Ay, galing kong 57, sabi, turtikat, ahlewa artista. Dati papasok kong Piapo, si Tumaiten.
<laughs> Sige na.